Hello everyone! So welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka lang sa aking channel, dito nga pala gumagawa ako ng video tutorial. Nagbibigay ako ng tips about sa aking trabaho, nagbibigay ako ng ideas, and nagsishare ako ng experience ko about sa aking trabaho and kung paano ako nakarating dito sa Greece. And sometimes gumagawa rin pala ako ng mga video reviews about sa product, okay? So kung gusto mo yung mga ganitong video or content, please consider it to subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. So for today's video guys, gusto ko lang sagutin ulit yung question sa akin sa YouTube ng isa nating kababayan kasi nagtatanong siya, parang papunta na siya dito sa Greece. So sabi niya, Madam, <laughs> madam talaga. Hi po again, any advice po yung mga importanteng need dalhin or personal effects na need dalhin ipapuntang Greece? Sa Crete po ako. So parang island to. Like yung mahirap bilhin or hanapin dyan. Yung iba kasi na nasa housekeeping is nagdadala sila ng rice cooker. Thanks po. Hindi ko alam, parang babae to eh. So, well, yung isasagot ko sa'yo is, yun, about lang din sa akin ah. Hindi ko alam kasi nandito ako sa Athens, wala ako sa Crete. Pero, ang mai-share ko lang sa iyo na pwede mong dalhin is yung pang personal hygiene mo. Syempre, kung babae ka man, magdala ka na ng maraming <laughs> napkin, yan. And kung gusto mo naman magtagal dito sa Greece, mas mahaba kasi yung taglamig dito, so magdala ka ng maraming winter clothes and socks. Okay? Socks or yung, anong tawag dito? Yung, anong tawag doon? Socks. <laughs> Yung medyas, <laughs> yan. So, nakalimutan ko. And yung pang personal hygiene mo, sabon, shampoo. So, pang ano lang po, kumbaga, bago ka pa lang, hindi mo naman alam kung meron agad sa yung ibigay yung company nyo, di ba? Kung provided agad yun. So, maganda yung handa ka. And yun, and kung gusto kung mag-a-adjust ka sa pagkain dito, magdala ka rin ng mga Pinoy food. For 1 week, diyan ka na muna bumili. Pero meron namang mga store, kahit sa island, meron namang mga store talaga na pwede mong bilhan. So, medyo mahal nga lang. Syempre, kung wala ka pa naman sahod. So, yun. And may nagsabi nga dito na <laughs> parang rice is life. So, dito talaga sa Greece, bibihira ang kumakain ng kanin. So, kung gusto mo, magdala ka rin ng bigas para unti-unti makapag-adjust ka kung talaga hindi sila magbigay ng rice sa inyo. Okay? So, yun. Ano pa ba? So, parang yun lang yung ano, kailangan mong dalhin, pang winter clothes. So, syempre, kung nasa Crete ka, summer, magdala ka rin ng pang swimming mo, ganun. And, number one pala, ang kailangan mong dalhin is moisturizer. Alam nyo guys, yan talaga yung gustong-gusto kong sabihin sa mga paparating dito. Magdala kayo ng moisturizer kasi talaga magda-dry yung balat nyo sa weather dito. Ako, Ewan ko, ang ginagamit ko lang na <laughs> moisturizer sa mukha ko is yung petroleum jelly or yung Vaseline. So, yun yung ginagamit ko. So, siguro sa isang buwan nakakaubos ako ng isa nun. So, yun yung nilalagay ko sa mukha ko kasi hindi umi-effect sa akin yung mga moisturizer dito na kahit na sabihin mong pagkamamahal, talagang sobrang nagda-dry talaga yung mukha ko. And magdala ka ng lotion, sunblock, okay? Kasi pag summer talagang sobrang init dito sa Greece. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo and hopefully na makatulong ulit sa inyo yung ideas ko na ito, okay? Or tips papunta dito, sa mga papunta dito sa Greece. So, yun, magdala kayo ng mga Pinoy food for one week. Diyan kayo bumili kasi dito, syempre, mahal talaga yung mga bilihin dito. So, yun lang guys. And kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking mga new upload videos. So, mostly nag-upload ako dito every week. Okay, gagawin ko every week as long as na kaya kong gumawa ng content. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye and God bless everyone.